Narito ang mga naging kaganapan bago ang kasal ni Mika de la Cruz at Nash Aguas. Ito ay kuha mula sa room ng ating beautiful bride na si Mika. Makikita nyo nga sa video na napakaganda ng mga ngiti ng ating beautiful bride na si Mika de la Cruz. At nandirito nga din ang kanyang buong pamilya at nakasuporta sa kanya. Sobrang na-amaze nga rin itong si Mika matapos iabot sa kanya ni Randy Lazaro ang kanyang napakagandang wedding bouquet. At ang mga netizens nga rin ay gandang-ganda sa kanilang Mommy Egger. Dito pala nila nakuha ng kanyang ate Angelica de la Cruz ang kanilang natural beauty. Napakaganda ng lahi.